Magandang araw, ating dayuhin ang lalawigan ng Benguet. Ang Benguet ay isang walang baybayin na lalawigan ng Pilipinas sa Cordillera Administrative Region or CAR sa Luzon. La Trinidad ang kapital nito at napapaligiran ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Mountain Province, Ifugao at Nueva Vizcaya. Alam niyo ba, ang Benguet ay isang Hispanisadong salita para sa Benguet, salitang Kankanaey para sa gilid. Ito ang orihinal na pangalan ng mga naninirahan sa gilid ng isang lati na binuo ng Ilog Balili na binaha ang palapag na patag na lambak. Ang Benguet ay pinangalan sa latiang palapag na siyang naging lugar ng produksyon ng agrikultura at ngayo'y kilala bilang lambak ng La Trinidad. At ang komandansya noong panahon ng Espanyol at lalawigan noong panahon ng Amerika na nangasiwa rito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.